Yon, nagluto nga ako ng sinigang na manok. Ay, masarap yan, sinigang na manok. Eh ngayon, yung aking kapatid na layas, eh pag-uulamin ko ng asin. Yan. Isang dakot na asin para sa layas. Oh. Ha, wari ko na may. Kahit isang kalderong kanin ubos niyan. Oh. Yan, oh. Masarap yan. Bibigyan pa kita ng Coca-Cola puti. Tsaka ay isang kalahating kalderong kanin, oh. Tamo, tatakpan ko at baka langawin. Ay, sayang ang ulam. Yon. <laughs> Pupuntahan ko muna. Titingnan ko kung nasaan yung layas na yon. Eh, kakain na eh kung saan saan napunta. Oh, hahanapin ko ngayon. Ay, kapatid ko busy busy. Gabi na, oh. Tinan mo ga. Nakita mo kay dilim na dilim na eh. Mag-aalas 7 na, oh. Hindi pa nakain, oh. Ayan si Damunyor. Aking tricycle. Ay, baka nandun sa bilyaran yon. Doon. Doon, baka nandoon. Pupunta eh. Pupuntahan ko kung anong ginagawa. Aba, ay na yun, si Pugi.
Wow.
Wari ko yung nagpipinboy. Aba, ay talagang nadilin siya ng panigarilyo. Oh, bahay ni paring Kim, si Libaliana, oh, kaganda. Kanila itong bilyaran eh. Oh. Aba, ay may nag-bilyar nga pala, tinupupoker. Ayun. Ayun, ang aking utol, oh, yun, oh. Gutom na yan, nagtitiis. Oh. Tinawag ko na yan pang umuwi. Hindi alam yan, sarap ng ulam niya. Nilagang asin, oh. Papalitan ko ng takip ito. Ito at para hindi makita kung anong ulam. <laughs> Ay, yun.
Few moments later.
Ay, silyado-silyado. Oh. Ayan na, dumating na. Eh, gutom na. Utol, kain na. Ayan na ang ulam mo. Surprise! <laughs> Kasarap. Oh, kalahating kalderong kanin eh. Busog ka di yan. Lagyan mo lang ng mantika eh. Maganda yan. Oh. Ay. Oh, tamuga. Eh, talagang gutom na gutom eh. Yung ba naman kayo mag-ayos lagi ng bula, ng bilyaran, hindi kayo gutom nga. Kaya, ulam mo'y asin. Ilayas ka eh. <laughs> Ay, tawa-tawa si mami oh. <laughs> Bakit daw kanya asin? Walang mantika. <laughs>
Gago!
Garo, nadali mo oh. Ano ka ngayon?